Kahit ako na lang si Shrek, eh pala si Princess Fiona, ang sarap. Ay, ang saya. Ay, ang ganda.
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Bashers ko dyan, malinis ang pagkain ko. Malinis ang mga tinitinda ko. 100 pesos lamang ang Pares Overload.
Hawig sila ni Diwata ah.
Overload, hindi overload. <laughs> Malinis ang pares ko, malinis ang pagkain ko, tinitinda ko.
Mas trip ko yung overload eh.
Kumain na kayo.
Nice.
มีได้มุสาวาปึ้งคำสั่นปึ้ง
Anyari par?
เพียงวิปึ้งซีโตวาตาว
Nako po.
Ikakagalit ba ni Santa? O ako na yung regalo para sa'yo?
Nako! Baka magwala pa yun si Santa. Aha. Ito yung usong-uso ngayon sa TikTok, ano? Legit na Indian yun, ah. <laughs> Nako.
Hanggang saan aabot ang 20 pesos mo?
Hoy, tay, ba't ganyan ka makatingin? Grabe naman kataas. Para kang si Rapunzel dyan, tay. Hoy, Taiga. Isihan mo lang. Pinsan mo yan. Baka mamaya magselo si Sam Angela, ha?
Yelo po?
Yes.
Ah, ubos na. Ah, ice cube. Ubos na talaga eh.
Talo.
Trip!
Yelo? Ah, wala na. Ubos na. Ah, yelo, tube ice. Wala talaga eh. Pasensya na. Yelo po? Ah, wala na po.
Hayop!
Ma'am, ice tube nyo.
Di na ako magtatapag may sumapak sa'yo dyan, kuya.
Wala na talaga eh.
<laughs> From barya lang po, to buo lang po, real quick. Sagana sa barya si kuya. Oh? Sana all.
Oh, pre.
Diba tinatanong kita kagabi kung ano religion mo?
Oo.
Ha?
Ay, oh, bakit pre?
Bakit sagot mo NCR?
Ay, ano ba?
Ha? Religion? NCR.
Ano ba yung sa Bicol, pre? Religion 8?
Princess Fiona, I love you. Thank you so much. Kahit ako na lang si Shrek, eh pala si Princess Fiona, ang sarap. Ay, ang saya.
Uy, nako.
Ay, ang ganda.
Yari ka pag uwi ng Pilipinas, Sir Kevin. <laughs> Naku po. Hindi na matatanggal yan, dapat dyan gupitin na.
Talo.
<laughs> Ganyan din yung nangyari sa akin dati eh. Sayang yung tsinelas na yun, mahal pa naman. 300 sa Divisoria. Kaya lagyan mong ano, mantika.
Huwag mo nga kunin pagkain ko.
Nakakahiya kang kadate talaga, buwisit ko. Ubusin mo yan.
Kunin mo na.
Huwag na.
Nako, nawalan tuloy siya ng gana.
Kunin mo na nga. Hindi, okay na, promise, promise. Dali na, kunin mo na.
Tingin ng mga tao dito kay katre.
Point of view, sobrang init sa room nyo, kaya nagdala na lang ng sarili mong fan. <laughs> Tama yan, ate. Sira pa yata electric fan nyo sa room, ah.
Tingin. Pakita, pakita. Putang ina, ba't may babae?
Lahat kami nga mayroon.
Anong yan, jersey na yan? Ba't may babae? <laughs>
Hayop! Cancel selos, di nakatatak mukha mo sa jersey niya. Grabe naman! Wow! Grabe yun! Ano yun? Para may ano? Para may sumulpot. <laughs> Kamukhang kamukha mo tatay mo. Me. Grabe ba? Legit kamukha nga ni Papa. <laughs> Opa! Yung isa nanigurado, oh. Oh, hinusayan. <laughs> Kung nandyan lang ako, sasabayan ko kayo eh. Yan, alak pa. Ang daya nyo, alak-alak kayo, tapos matutulog lang kayo.
Kulit nyo talaga, no?
Sasakupin na tayo ng China, ano gagawin mo? Feel ko okay lang, be. Okay lang. Basta walang Chinese, ha?
Kasi,
China lang. Walang Chinese. Kasi pag sinakop tayo ng China, pero walang Chinese, <laughs> sinakop na natin, yung Pilipino, mga Pilipino na sumakop sa China.
si ate ba yung lasing kanina, yung natutulog doon? <laughs> Ang gulo kausap eh. Alak pa ate, alak pa.
Obiti, brilliant skin. Arr!
Napapabudots ako sa'yo! Parang gusto ko na lang sumayaw dito. Yung natuto ng mag-magic ang mga nanay sa internet.
Pwede na!
Kainis! Ala! <laughs> Takpan mo yung pututoy! <laughs> Sana all! Next time ako naman yung nasa gitna ah.
Uy, uy, sana all!
Baka naman. Next time pasali. <laughs> Grabe, uy.
This is your Queen Matilda here at the diving capital of the Philippines, Puerto Galera, province of Oriental Mindoro.
Ganda dyan sa Puerto Galera. Promise.
Tama.
Paano makakiss sa isang Ivana Alawi?
Kayo na magbilang. 1, 2, 3. Aba, gusto mo ako mag-kiss sa'yo? Sabi niya kasi, siya daw ba magkikiss o ako? Anong ba gusto niyo? Anong gusto mo?
Ako na lang i-kiss mo, Ivana.
Uy, uy, sana all!
Sa gums.
Sige.
<laughs> Kiss sa gums.
Okay, bilang kayo.
Ito na, ito na, ito na.
1, 2, 3!
Ay, sheesh! Napakaswerte naman ni Kuya. Napatalon na lang siya, oh. Sana all. Hey, Bobby! Nako, hindi binigay yung mic. <laughs> Hindi nakilala. Kuya naman eh. Dapat alamin mo yon. Nako, scripted to. Binayaran yung isda. Nice one, Idol Manny. Nako, sarap iihaw niyan. Anyari kay Kuya, ginawa yung espasol. Binudburan nyo ng sangkatutak na gatas yan. Hanep, oh. Puting-puti. Oh. Pag baka salubo mo to sa dan, mapapatakbo ka talaga eh. <laughs> Magtataka, bakit sobrang puti niya? <laughs> Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!